Ayan mga Pinoy, isang magandang umaga at isang mapagpalang araw po ng Huwebes sa ating lahat. Bale, wala pong pasok si Boy Pinoy sa trabaho. Ah, Lunes na po ang balik natin. Apat na araw po tayong walang pasok. At yung project po natin sa Palaspas ay tapos na. Kaya panibagong project mga Pinoy sa San Juan. Ang kaso po, Lunes pa uumpisahan. Wala pong income si Boy Pinoy. Kaya maglalaba po muna tayo ng mga damit na ano ginamit natin. Ito po, kinusutan ko na sa bahay kanina, babalnawan ko na lang dito sa Salulo. Ah, shout out ko po dyan yung lahat ng mga taga-barangay Kinalangan at sa buong bayan ng Del Gallego. Shout out po sa inyong lahat mga Pinoy at maraming salamat po sa suporta at sa tiwala nyo. May kumot po tayo. Ayan o, kumot. Pag naglalaba mga Pinoy, kailangan po niyan tinutungtungan. Ganito, tingnan nyo yung paraan ko kung paano maglaba si Boy Pinoy. Ayan o.
Oh my God!
Ayan.
Chaurasi! Oh my God!
No, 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 no.
Tirasi! Oh my God!
Saka pag nandito po tayo sa Lolo, wag po tayo masyadong maingay at may mga kaibigan po tayo itong hindi nakikita. Si Boy Pinoy po, pinakatahimik dito pa naglalaba. Oh, tingnan nyo naman, hindi tayo nag-iingay, ha?
Oh my God! Chaurasi!
Mainit.
Sinabi ko, may matanda ron
Sino ba nga matanda nun? Patay na ba kami? Biyanan nun?
Ay, yung lalaki.
Ano malay din nun?
Hindi ba yung
O ikaw, nag-anak ka?
Ba, marunong ito.
Hmm, kaya pala.
Marunong ako mag-abyad ng mga bata na yan. Magpalit ng mga babat, marunong ako. Ha?
Mhm.
Ano?
Ay, dapat na.
Maghihinaw ka pag hindi ka sama-sama.
Oo. Dami ko ng ulo mo. Maghintay ka wala kayong babanlaw, pero tingin mo.
Huwag mo ka muna para bubuhos kasi.
Bubuhusan kita ng malamig. Isna ka ba ako? Ano may gamit?
Asa kayo kuya pa ba yan?
Ha? Kami kay Bunso.
Ah, ayan mga Pinoy, yan po yung ating nilabhan. Naisampay na po natin. Ayan. Ayan o. Oh. Diyan ka muna. Ayan mga Pinoy, nandito po tayo ngayon sa sentro ng bayan ng Del Gallego. At yan po yung ating kasama si Buddy. Ay. Mabili po tayo ng ano, ah, electric pan na maliit. Magkano po ito, ma'am?
two fifty.
two fifty po ito. Wala na pong ibang klase. Ganito lang lahat. Ano po ito? Napipihit?
Hmm.
Hindi. Sabit lang siya, ano po?
Bitlit.
two fifty. Saglit lang po, matingin lang muna ako sa iba. Ayan mga Pinoy, mahanap po muna tayo ng ibang klase. Bali, mabili po tayo ng ceiling fan at doon po sa bahay ni Boy Pinoy, wala nang ceiling fan doon. Paggabi po, ang dami ng lamok. Malalaking lamok mga Pinoy.
Wala na pala dito. Ayun lang talaga ang may tindang two fifty. Babalik lang tayo mga Pinoy. Mahanap po muna tayo sa ibang pwesto. Ito. Paano kaya ito? Ma'am, magkano po itong ano nyo? Electric pan na maliit. Itong declip.
two hundred.
two hundred. Nagbablog pa ako.
Ano, kuya, wala kasi akong hijab eh.
Ay, sige. Okay.
Paki ano na lang po.
Oo. Ayaw makita sa ano?
Wala po kasi yung hijab.
Ah, sige. Patayin ko muna. Ah, ayan mga Pinoy, nakabili na po tayo ng electric pan na maliit. Yung declip lang po. At doon po kaya sa bahay ni Boy Pinoy. Ah, madami pong lamok. Ah, siyempre ipapakita ko po yan sa inyo pagdating natin sa bahay. At si Boy Pinoy po ay pahon na po tayo. Pauwi na na tayo ng Barangay Kinalangan. Ayan mga Pinoy. Uh, update ko na lang po sa inyo pagdating natin doon. Uh, ayan mga Pinoy, pauwi na po tayo. Uh, ayan mga Pinoy, malapit na po tayo sa bahay. Ayan, nandito na po tayo.
At yan po yung ating bahay. Bahay ni Boy Pinoy. Ano ba de? Hindi ka muna pagod. Pahinga ka muna dyan ha. Ah, ayan mga Pinoy, kararating lang po natin dito sa bahay. Sa bahay natin. Ayan mga Pinoy, ito po yung binili nating ano, electric fan. Pahangin. Para hindi po si Boy Pinoy lamukin pag natutulog. Malalaki po kaya ang lamok dito sa bahay ni Boy Pinoy. Hindi na po kaya ng katol. Sanay na sila sa katol mga. Yan, asimbolin po natin. Siya. Yan. Ah, sarap ng hangin. Hindi na mabanas. Hindi pa malamok. Oh, nakabili ng pahangin si Boy Pinoy.
What?
Tingnan nyo, oh. Ayan mga Pinoy, nasimbol na po natin. Ang presyo niya po ay two hundred. Ah, natawad po natin ng one eighty na lang mga Pinoy.